Yung Kaili, welcome back. Dito naman tayo Kaili, outdoor cooking tayo. Ah, naalala nyo Kaili, yung episode namin sixty na pumunta kami rito si Boy Mukbang yan. Dito naman tayo, balikan natin Kaili dahil ano, iyan ako Kaili yung paligid namin, no. Puro damo na. Yan, oh. Boy Mukbang, oh. Yan. Kaya, yan Kaili, oh. Kaya dito naman tayo, nautusan na naman tayo Kaili. Kaya, at dito na rin tayo magluluto Kaili. Yan, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa Kaili.
Subscribe.
Kaya tara Kaili, maglilinis muna tayo. At habang mamaya Kaili, mag- mag-ihaw tayo ng saging pang merienda natin. Yan, tara Kaili, samahan nyo na ako. Sana magugustuhan nyo Kaili sa ating simpleng episode. Yan, si Boy Mukbang Kaili, oh. Wow! Tara Kaili, puntahan natin. Mag-ihaw muna tayo ng saging. Tapos habang naglilinis dito tayo sa ano, papuntang Tanay tayo. Yan. Yan Kaili. Napakagandang lugar to Kaili, oh. Baliktarin natin Kaili. Yan Kaili, napakagandang lugar, oh. Wow! Napakalamig. Yan, oh, zoom natin yan Kaili. Yan, oh, napakaganda, oh. Yan, oh. Tara Kaili. Tapos mamaya ba tayo ng kabila? Kaya ikot, eh, ano mo? Kay Kaili. Oh! Kaili, oh, napakagandang tanawin dito. Wow! Ooh! Kaya sarap talaga Kaili pag nandito ka sa Tanay, Rizal. Marami ding mga nakamotor Kaili, oh. Wow, dandahan lang yung takbo natin, oh. Hello! Ah, marami din kumukuha ng picture Kaili. Napakagandang view dito sa Taytay, Rizal. Yan Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya. Yan, oh. Yan Kaili, dito tayo sa zigzag. Kaya dandahan lang tayo. Yan ang importante Kaili sa pagdadrive.
Yun ang hirap Kaili sa pagdadrive. Bago tayo makarating sa ating destinasyon. Yan. Napakahaba ng kaya mahirap din dito mag-drive, lalo na pag hindi mo kabisado. Yan. Okay na. Pila pa. Kaili, tara. Kaili, papalapit na tayo. Yan. Yan. Yan, Kaili, malapit na tayo. Yan. Tayo sa Morong. Yan. Morong Rizal. Morong Rizal na tayo. Woo! Pindutin mo, Mark. Pindutin mo. Yan na Kaili, oh. Dito na tayo sa Daranak Falls. Yan, pero dadaan lang tayo dito Kaili. Dadaan lang tayo dito sa Daranak Falls. Yan, oh. Tara Kaili, punta na natin ang ating Kaili, oh. Inihaw lang na saging na hindi natin binalatan. Tapos isasaso natin yan sa bagoong. Yan, may dala si Boy Mukbang Kaili na manok. Yan, Boy Mukbang.
Oo.
Yan. Lulutuin natin yan mamaya Kaili para sa ating tanghalian. Yan, oh. Wow, panalo Kaili. Solve tayo dyan. Papalingas muna kami Kaili. Pamangkin ko Kaili, siya yung operator. Yan, nandun yung iba Kaili yan. Pamangkin ko naglilinis din. Lilinis muna kami sa ano Kaili, oh. Ano kami, lima. Yan. Hanap tayo ng ano natin. Kawayan. Sana makahanap tayo Kaili. Meron tayong magaganda rito Kaili, oh. Puro puno. Hanap tayo ng pangano natin sa manok. Marami ditong pangano Kaili. Dati may kubo to rito Kaili. Pumunta kami rito ng Boy Mukbang. Hanap tayo, baka makahanap tayo Kaili. Mahirap pag ano, wala tayong gamit dito. Hanap tayo, baka meron.
Pang ano natin sa manok. Napaka ano rito Kaili, puro puno. Oh. Kaya napakaganda rito na lugar. Oh. Mayroon pang kubo Kaili pero sira na. Ano? Kaya napakaganda rito. Malamig. Oh. Doon sa amin, mainit. Dito maganda. Oh. Kaya swerte yung ano rito Kaili nakabili. Kaso lang parang atin rito Kaili kasi tayo lagi nandito. <laughs> Tayo lagi ang pinapapunta ni ate. Yan oh. Kaya tara Kaili, balikan natin. Di tayo nakahanap ng ano, balik na tayo doon sa ano natin. Di tayo nakahanap ng ano Kaili. Kawayan. Tanong tayo doon sa kabila, baka meron. May mga tao rin naman dito Kaili, may nakatira. Tanong tayo kung meron silang kawayan na available. Pwede nating bilhin Kaili. Kaya, tara Kaili. Update tayo ulit mamaya pag nakahanap na ako ng kawayan Kaili para sa ating manok. Tapos yung si Boy Mukbang naglilinis. Tara Kaili. Kaili, merienda tayo. Bagoong saging na inihaw.
Walang kanin.
Wow.
Ah, meron.
Oh.
Walang, walang kanin dito ngayon.
Mm.
Ito, di daw kumakain sa ng saging to.
Ha?
Hindi kumakain sa ng saging.
Sarap. Mm.
Wala na. Ngayon.
Eh, hindi na tuloy yung lechon natin. Napunta sa kakaibang tinola Kaili na hindi pa pa yung ilalagay natin kung hindi gabi. Tara. Sasalang muna natin to dahil matigas to. Wow! Lalagay muna natin to kasi matigas. Ito ay kals na manok. Yan. Tapos mamaya ilalagay na natin yung mga sangkap niya. Yan. Kaili, takpan muna natin yan. Lagyan na natin Kaili yung sangkap niya. Wow! Lagyan natin, oh, bawang, sibuyas at luya.
Tubig, binili mo tubig, te.
Lagyan natin Kaili yung lemongrass. Wow. Dami. Takpan muna natin yan. Yan Kaili, balikan natin.
Wow! Kumukulo-kulo ang bango Kaili. Parang bihag ng manok. Mamaya natin ilagay yung gabi. Oh, parang bihag Kaili, oh. Wow! Oh. Parang bihag ng manok. Yan, takpan muna natin yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, maglagay tayo ng asin para magkalasa na siya. Wow, init.
Ah, pwede, pwede.
Yan. Lagyan na natin ng magic kasi wala tayong dalang ano. Lagyan natin ng seasoning. Yan. Pakuluin muna natin yan Kaili. Takpan muna natin. Kaili, lagyan na natin ng gabi. Yan, ilagay na natin yung gabi natin. Wow, init. Yan. Para sumarap na yan. Sino mga nakasubok nito Kaili? Tinulang may gabi. Yan. Yan. Takpan mo natin yan. Wow. Kaili, balikan na natin. Balikan natin Kaili. Maglagay tayo ng paminta at kamatis. Wow. Panalo Kaili. Lutong probinsya. Para sa ating tinulang manok na gabi yung nilagay. Yan. Kaya lang natin Kaili ma madurog yung gabi niya para mas masarap. At maglalagay tayo Kaili ng kamatis. Yan.
Ito yung lutong probinsya, Kaili. Na napakasimple lang pero sarap. Wow! Oh. Kunti na lang, Kaili, para lumambot din yung sabaw. Tikman muna natin yan, Kaili. Ayos. Panalo, Kaili, napakasimple lang. Takpan muna natin yan. Balikan na natin. Wow! Napakasimple lang, Kaili, oh. Tinolang manok. Wow! Ang bango, Kaili. Tinolang manok na probinsya style, Kaili. Gabi yung nilagay natin. Tikman muna natin yung sabaw. Para may titikman ni Boy Mukbang kung okay na ba. Ayos, namit. Panalo, Kaili. Tikman muna natin yan, Kaili. Para si Boy Mukbang lang titikim dyan. Meron ba tayong inihaw, Kaili, oh? Yung hita niya kasi malaki masyado yan. Gawin nating inasal yan. Balikan lang natin ulit yan mamaya, Kaili, pag tinikman na ni Boy Mukbang ang ating tinulang Binisaya. Kaili, titikman ni Boy Mukbang ang ating nilutong tinula probinsya style. Wow!
Ayun o. Sarap. So, yung Kelly, okay na. Oh.
Yan, Kaili, oh. Ang ating hita yan. Ginawa nating inasal. Dahil sobrang laki. Yan. Yan ang, Kaili, ang ating finished product. Tinulang Binisaya style. Wow, magkain lang kami ng kanin, Kaili. Tababa na yan. Tayo lang natin maluto yung yung inihaw.
Nice.
Ang ating finished product, oh. Wow, sarap. Ooh. Yan, oh. Sausawan pa tayo, Kaili, bagoong. Tara, at hindi pa kumain dyan. Yan, ito yung tanghalian natin. Para doon tayo na sa probinsya. Wow! At gutom na si Boy Mukbang kay. Yan na. Kaili, tara, kain tayo. Bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing binigay niyo sa amin. Maraming salamat. Maraming salamat, maraming Lord and help. Amen. Tara, kain tayo.
Na.
Okay na.
Ano pa ba? Oh.
Ili sabaw. Wow.
Panalo.
Ayos Kylie, lutong probinsya. Yari na naman kay Boy Mukbang yan.
Hmm.
Kung maghanap ng kutsara, walang kutsara.
Gusto mo na ito. Bigas.
Mm. Ganun. Pwede po ba?
Ubi, hindi pa kasi cellphone na. Ay, human ang cellphone mo. Titingnan ko yung motor ko. Baka ma... Kain tayo. <laughs> Laki oh. Panalo, panalo to oh. Nangangang hindi ah.
Ay, kaya ko na.
Hmm?
Malate. Ang sisili.
Hmm. Sarap to.
Ayun guys.
Hmm. Kita mo kinakain mo, Mak.
Mhm.
Kasi mo nakikita o gano'n mo. Ngabngabin mo.
Sabaw.
Panalo Kylie.
Sabaw. The best. Ah, hindi. Hindi. At itong inihaw.
Ay, lagay ng tubig. Hmm. Kain tayo.
Oo.
Hmm, kain.
Mm.
Wow, sarap.
Ano sushi, di ba?
Hmm?
Masaya?
Ay, akong ito.
Wala.
Naktakman man, ginalangon ako.
Ang lasa yung gabi, ha?
Isa.
Ah, ayos. Eh. Ganun mama sarap. Hmm. Sarap po.
Ito na. The perfect bite. <laughs> Ah! Ang init.
Mm, ayoko. Ang tigas nun eh.
Tiya. Sarap. Isa pa ulit guys.
Sabi. Hmm? Ah. Ba, bibili mo na nga bibili.
Ito na, kaya mo na.
Ah.
Dami pa oh. Hmm. Dami pa. Ang gusto humabol dyan, habol na kayo. Hmm. Dami-dami pa oh. Isang buong manok na malaki.
Guys, oh, konti pa lang nababawas ko. Laki. Isa pa ulit.
Ginamos oh. Hmm.
Ang init.
Ginamos na may sili.
Hmm. Mahalo.
Dami naman kato ni.
Atay na, atay yun. Kuha na rin.
Mm. Mm.
Ano ito hubog na mak?
Panalo.
Ah, init.
Oo. Oo. Sabo pa yan doon ah.
Ito pa sa akin ito eh. Ito, saging ko ka.
Mm.
Ito na.
Big bite. Ito tayo. Medyo tostado. Ah. Hmm.
Ah, sunog pang saging. Kulang kanin, sunog pang saging.
Up. Yaw.
Kapit ko na.
Thank God. Panalo guys, oh. Medyo malapot-lapot, oh.
Ba't kulang ba ito?
Ako na. Ano yun?
Tama na, Mat?
Sarap ng manok na to ah.
Ha?
Sarap ng manok na to.
Calcium? Kala mo native?
Kals na manok.
Puton lang.
Panalo.
Ah. Panalo Kaili.
Ang kapal ng laman. Hmm?
Sarap. Hmm? Hmm?
Mga gabi pa oh. Sarap pa guys.
Ah.
Hmm.
Ah. Ayos. Yan ang lutong ano Kaili. Probinsya style. Gabi lang. Para sa tinulang manok. Oh, ooh, thanks God. Uh, ayos.
Hmm. Ginamos at saka manok para sa atin. Hmm.
Lalo.
Kaili, liligpit muna namin to. Solve na rin kami. Mga Kaili, at solve na naman tayo. Napakasimple lang ang ating episode. Outdoor cooking. Tinulang Binisaya style, Kaili. Kaya, yan Kaili, magpapaalam na kami sa inyo. Maraming maraming salamat sa pagpanonood nyo at hanggang sa muli. Bye-bye! Let's go!